Ni ano pod kita karon, mga ka-art, diin nagpadayon na pod ko sa ako ang obra maestra aning frame sa Barangay Lizada, Toril. So diin nahuman na nako og pamutang og mga gold strip, gikuha na pod ning mat board ug gipamutangan na pod nako gold strip ug mao ning gibutang nako, mga ka-art, oh. Gold strip. So ang likod na ani mga picture na. Ang likod na ani mga picture na. So dili gyud basta-basta, mga ka-art, dili kinamot gyud ug pinaagi ko dili kinama sa makina kun dili ginawa sa kamot. So ani kay karon, no, hapit na mahuman. Kani bangagan na pod ning Barangay Lizada, Toril. Logo sa barangay ug logo sa DILG. Kini may isang mga sticker kani, mga ka-art. Kining mga iprinta diri. And then kaning naa diri mga pangalan ni sa mga kagawad. Sticker gihapon ni. And then kaning dako nga bangag, kining dako nga bangag, mga ka-art, mao ning kapitan. So diri ibutang ang name plate sa kapitan ug ang ubos ani secretary ug treasurer. So gwapo kini mga resulta ani, mga ka-art. Ako ra gihapon i-vlog ni sa inyo ha. Ug mahuman ni siguro mga 3 days gikan karon mahuman na ni. So ako na po ning gipaningkamutan nga mahuman og dali kay aron pod makakwarta og dali. So alang diay sa kasayuran sa tanan, akong balikon, ako jud ang nag umpisa ani pinaagi sa imagination kung unsaon pag compose nining maong frame. 24 by 36 lang ni, mga ka-art.
Oh, ang picture ani gidevelop pa, gi-process pa. Siguro by the next day itaod ko na ng picture ani sticker. So daghan pag-abangan ani, mga ka-art. So alang atong mga masundog aning mga design na alang atong mga framer, dali ra man nila masundog, pero mag-ingat lang sila kay naka-register nini sa ahensya sa Registry of Pattern. Dili na nila pwede magaya kay pwede sila makasuhan. 24 by 36 di ni usbo nako usa kini ka mat board. So mao ni ang iyahang likod, mga ka-art, oh. Ginama gid sa kamot, gitrabaho gid og insakto, dili pinadagan, oh. Ayan, tungod ni aning gold strip, tungod ni aning gold strip, mao ni iyang backboard nasa likod na ni. So kung atong hayangon, mao na ni iyang resulta, oh. Gagilak-gilak ang mga gold, oh. Murag 24 carats. So dinhi na po kukutob, mga ka-art, sa sunod na pod nga vlog. Inyong abangan ni nga compose aning maong frame. Daghan salamat.